Sus, napaka-perpekto eh.
Hindi naman, hindi pa naman perpekto. Mayaman lang pero hindi perpekto. <laughs> Eh, magkaiba naman yung mayaman sa perpekto.
Sabi mo nga, isa na lang eh. Isa na lang.
Isa na lang, mayaman na.
Kaso, hindi, isa na lang. Perpekto na sana.
Ay, isa na lang. Kaya, hindi nga perfect eh. May is- yung insurance, hindi na ako nabenta ng insurance eh.
<laughs> Hindi maka-move on tong isa to eh.
Dap- dapat nakabenta. Joke lang. Gino-joke ko lang.
Ah, alam ko naman din.
Kasi sariwa pa eh.
Alam ko naman din.
Mm-mm. Hindi naman ako makak...
Mm.
Hindi naman ako hindi makakatulog dahil dyan.
Oo naman, alam.
Alam ko namang sa sarili ko na hindi ako nakabenta. Sa loob-loob ko, hindi ako salesman. Buisit.
Mm. Are you happy, Papa?
Are you happy, Papa?
Papa, are you happy?
Siyempre naman.
Excitement?
At saka ang mas maganda niyan, kayong dalawa ni Kuya, eh mas maayos ka, kaysa sa iba niyong kapatid.
Sino ba?
Hindi naman.
Si, si Dico, mas maayos nga yun, yung sariling bahay.
Pareho lang din.
Hmm, walang hindi kailangan gumising na maaga.
Mm. Lahat, lahat kami maayos, iba-iba lang ang
Eh, si
Mm-mm.
kaayusan.
Dico hindi gumigising ng maaga talaga yun.
Kaya nga, ano bang masa, anong masama?
Masarap din kaya buhay niya.
Sarap kaya nun.
Mm.
Ako, pag hindi ako gumising ng para pumasok, di wala akong kinita.
Mm.
Siya, kahit hindi pumasok.
Mm.
Oh, anong hirap doon?
Mm.
Gugustuhin ko yung ganung buhay.
Mm. Tapos ilang taon niya pa kayong kasama, oh.
Oh. Diba?
Tsaka at least ang mga anak niyo naman ay ano, napalaki niyo ng ayos, Papa. Thank you po, Papa.
Thank you po sa nagbayad ng tuition.
Mm, thank you po.
Sa nagbayad ng tuition.
Bakit? Ang first and foremost si Papa, no?
Oo naman. At yung ibang nagbayad ng tuition.
Dahil si, hindi kaya si Papa lang.
Okay.
<laughs> hindi, hindi. Thank you din, Kuya.
Wala naman akong sinasabi eh.
Thank you din.
Yung mga pagdidisiplina.
Ay, ito na pala. Disiplina! Napakabigat ng kamay mo.
Eh, disiplina yun, di ba, Paps?
Sobra. Mas namamalo pa kaysa kay Papa.
Siyempre, busy ka pagkatrabaho eh.
Mas nambugbog pa.
Yarn. Wala namang bugbog.
Meron!
Bugbog of love.
Pinaano mo ako? Pinaganon mo ako? Anong tawag doon?
Shower of love. Walang gano'n, wala pong gano'n.
Pinaganon? Meron, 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 meron.
Figurative of figure of speech lang yun.
Pero, pero out of all of those, I'm thankful to Kuya talaga.
Figure of speech lang yun.
Mm. Ah, di ba nung pinapalayas ako ni Papa? Tagal na taon. Ito record, for the record. Di ba nung pinapalayas niyo ako, nung buntis ako, si Kuya yung nagsabi sa inyo na, oh, sigurado ba kayo dyan? Naalala niyo yun?
Hmm, ewan ko sa inyo.
No, hindi, nung buntis ako. Tapos hindi pa ako, hindi pa ako ikakasal.
Tandaan niya yun kasi siya yung buntis eh.
Tapos ayoko.
Hmm.
Tapos nalaman yung buntis ako. Tapos nagalit kayo.
Ayaw niya magpakasal. Ayaw niya kasi magpakasal.
Tapos na, nag, nagalit kayo sa akin. Na-disappoint kayo. Kasi nga kung mag, mag-uusap usap yung mga, kung pag-uusapan, di ba sa labas, na, na nabuntis ako. Tapos sabi mo sa akin, oh lumayas ka na dito, sabi mo ganon. Kasi ayaw ko magpakasal. Tapos si kuya, siya yung nagpigil sa inyo, sabi niya, sabi niyo, sigurado ba kayo dyan? Sige, sa akin ko siya patitirahin, sabi niya.
Eh, hindi ko na matandaan yung eh.
Mm, kaya nga thankful ako kay kuya. Kasi mabait naman talaga si kuya. Kuripot lang talaga <laughs> for the record. Kaya please, pengin pera.
Kiss lang.
Mayaman ka naman na eh. Di ba sabi niya mayaman na siya? So, pengin pera.
Maya, mayabang. Check.
Biglang nagbago. <laughs> Okay, that's
O sige.
Bababa tayo dito?
for all.
Ice cream na kayo.
Oo, that's for all. That's all, folks.
Kain ulit.